Mula nang magbanggaan ang warship ng China at Chinese Coast Guard dahil hinahabol nito ang BRP Suluan ng PCG. Galit na galit ang China at pinagbintangan ang Pilipinas kung bakit nagbanggaan ang kanilang mga barko. Iginigiit naman ng Philippine government na talagang ang pakay na banggain ng China ay ang barko ng PCG. Sinisi ng Pilipinas ang China sa banggaang ito. Hindi sumagot ang China sa pagradyo ng PCG upang mag-alok ng tulong pagkatapos ng banggaan. Makalipas ang ilang araw, China naman ang nagradyo sa aircraft ng PCG. At sa kauna-unahang pagkakataon, habang nagpapatrolya ang aircraft ng PCG, nagpalipad naman ang China ng F-15 fighter jet at 200 feet lamang ang layo nito sa itaas na bahagi ng PCG aircraft. Nababahala ang maraming mga world leaders dito at maging ang United States of America ay nag-deploy na ng dalawang warship sa WPS. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 14, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Iwanan muna natin ang update sa Israel at Middle East. Dako muna tayo sa balitang lokal. Ako ay naniniwala na maraming mga Pilipino ang nais na ma-update sa pangyayari sa West Philippine Sea. Nito lang nagdaang araw, mga kaibigan, ibinalita ng GMA News Online at kinukumpirma ng Philippine Navy sapagkat merong napaulat na merong nasawi sa nangyaring banggaan sa pagitan ng warship ng China at Chinese Coast Guard. Kinumpirma ito ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Ito ay matapos sabihin ni Senator Ping Lacson na di umano, mga kaibigan, merong dalawang personnel ng CCG ang nasawi sa banggaan na nangyari sa West Philippine Sea. At kahapon lamang ay ibinalita ng ABS-CBN na ang Philippine Coast Guard aircraft na nasa Bajo de Masinloc o kilala sa tawag na Scarborough Shoal, binuntutan ito ng J-15 fighter jet ng People's Liberation Army Naval Air Force. Lubha itong delikado at talagang provoking sapagkat Ang layo ng naturang fighter jet ng China sa layo ng aircraft ng Philippine Coast Guard ay nasa 200 feet lamang ito sa itaas na bahagi ng PCG aircraft. Ulitin ko, mga kaibigan, hindi 200 meters, kundi 200 feet. At ayon sa PCG spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela, every time na magsasagawa sila ng patrolya sa West Philippine Sea, nariyan ang panghaharas ng puwersa ng China. At ayon sa ulat, ang ginawa ng pagbubuntot ng fighter jet ng China ay kauna-unahang pagkakataon sa taong ito. Marami ang naniniwala na ang pagbubuntot ng fighter jet ng China sa aircraft ng PCG ay may kinalaman sa nangyaring banggaan sa West Philippine Sea nitong nagdaang araw lamang. Ayon sa mga commenters, marahil ay hindi matanggap ng China ang nangyaring banggaan. Sa halip sana ang barko ng Pilipinas ang target. Galit na galit pa nga ang China at pinagbintangan ang Pilipinas kung bakit nagbanggaan ang kanilang mga barko. Pero iginigiit naman ng Pilipinas na walang ibang dapat sisihin dito kundi ang China. Unang-una, ayon sa mga eksperto ay hindi tayo dapat na habulin sa ating teritoryo. At maliban sa fighter jet ng China, mga kaibigan, ayon sa Philippine government, nitong Miyerkules lamang kahapon ay namataan ang 10 mga Chinese ship na nasa vicinity o Bajo de Masinloc. At meron pang dalawang warship. Maraming mga world leaders ang nabahala sa pangyayaring ito. At katunayan, ayon sa ulat ng Associated Press at NDTV World,
lubhang nabahala ang United States of America at dahil dito ay gumawa na sila ng aksyon.
Kahapon lamang, mga kaibigan, August 13, ang United States of America ay kinumpirma na nag-deploy ito ng dalawang warship sa South China Sea. Doon mismo malapit sa lugar na kung saan nangyari ang matinding habulan sa pagitan ng barko ng China at barko ng Pilipinas at kung saan nangyari ang banggaan ng barko ng China. Siguro ay itatanong mo kung ano naman ang ginawa ng China tungkol sa ginawa ng United States of America. Ito ay ang USS Higgins. Ito ay guided missile destroyer. Ito namang isa ay USS Cincinnati. Ito ay littoral combat ship. At nang ito ay mai-deploy, mga kaibigan, 55 kilometers lamang mula sa Scarborough Shoal. Habang ito ay naglalayag, ay nagpapakita naman ang mga Chinese Navy. Pero kinumpirma naman ng US officials at ng Philippine Surveillance Flight na wala namang komosyon na nangyari sa pagitan ng magkabilang panig. Iginigiit pa rin ng US Navy na ang kanilang paglalayag ay nakapailalim pa rin sa tinatawag na freedom of navigation. Nangyari ang pagdi-deploy ng dalawang warship ng Amerika. Ito ay dahil sa ambassador ng Washington na nasa Manila. Siya ay si Mary Kay Carlson.
Isa rin siya sa mga kumundena sa ginawang panghahabol ng dalawang barko ng China sa barko ng PCG. Lubhang nabahala si Mary Kay Carlson, kaya dahil sa kanyang request, ang United States of America ay walang pag-alang-alang na magpadala ng kanilang dalawang warship. Ang Pilipinas ay isa sa may pinakamatandang treaty ally ng United States of America sa Asia. At dahil sa treaty na ito ay nangangako ang United States of America na poprotektahan nito ang Pilipinas kung ang mga Philippine forces ay under armed attack. Dagdag pa ng United States of America, kahit na ito ay mangyari pa sa South China Sea. Hindi lang United States of America ang nabahala sa pangyayari sa West Philippine Sea nitong nagdaang araw, maging ang Japan, Australia, New Zealand. Ayon sa embassy ng Australia na nasa Manila, lubhang delikado at unprofessional ang ginawang panghahabol ng Chinese vessel malapit sa Scarborough Shoal
sa Philippine Coast Guard vessel.
Ganon din ang sinasabi ng ambasador ng Japan na nasa Manila na si Endo Kazuya. Paulit-ulit itong binabantaan ang China sa kanilang aksyon. Hanggang ngayon, ang China ay wala pang tigil sa pagpapadala ng kanilang mga barko sa area sa karagatan na kung saan ito ay pag-aari ng Pilipinas. Pero naninindigan ang Pilipinas na ipaglalaban ang ating teritoryo. Ayon kay President Bongbong Marcos, kahit 1 inch lamang ay hindi uurong ang Pilipinas sa pagdepensa sa ating teritoryo. Dagdag pa ng mga senador na ayaw ng Pilipinas ng gera. Ganon din ang sinasabi ni Bongbong Marcos, wala kahit na isang Pilipino ang gusto ng gera laban sa China. Ang ginagawa lamang daw ng Pilipinas ay dumidepensa lamang ito sa ating pag-aari. Nako, mga kaibigan, ipagdasal natin na sana ay humupa ang tensyon na ito sapagkat napakalaking gulo nito kung hindi ito maaayos. Kung sakaling magkagulo ng magkagulo, walang ibang pinakatalo kundi tayong mga sibilyan. Ano ang inyong masasabi tungkol sa sitwasyong ito? Ipaalam ang inyong mga opinyon o mga nalalaman dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!